Hindi nagbigay ng pahayag ang kampo ng Hamas tungkol sa pagkamatay ng kanilang leader na si Yahya Sinwar. Ganun pa man, kinumpirma na ito mismo ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu, ganun din ang IDF, maging ang iba't ibang news agency worldwide ay kinumpirma na nga na itong si Yahya Sinwar ay pumanaw na. Meron namang mga salungatan sa balita kung paano namatay itong si Yahya Sinwar. May mga nagsasabi na ito ay namatay dahil sa tank strike ng Israel. Meron ding mga nagsasabi na dahil ito sa airstrike ng Israel. Pero ang katotohanan, hindi lang tank strike ang ginamit ng Israel. Gumamit din ito ng airstrike. Pero ang pinakamalaking balita talaga ay ang pagkamatay ni Yahya Sinwar. Mga kaibigan, gusto ko sanang ipakita sa inyo ang aktwal na wala ng buhay na katawan ni Yahya Sinwar na nakahiga sa wasak na wasak na building sa Rafah. Pero bawal ito na ipakita dito sa mundo ni YouTube. Alam nyo naman, napaka-istrikto ni YouTube. Baka madali pa ang ating channel. Pero ilalarawan ko na lang sa inyo kung gaano katindi ang pinsala na natamo sa katawan ni Yahya Sinwar. By the way, ang nagpadala sa akin ng video ay isang Pilipino na may kapatid na nasa Israel na may asawang sundalong Israelita. At kung gusto nyo talagang makita, maaari nyo po akong pasyalan sa ating official Facebook page na Usapang Banal. Maaari nyo ring i-follow iyon. Hindi pa malakas ang ating Facebook page, pero baka naman pwede nyong i-follow. Maaari kayong mag-message doon at sa abot ng aking makakaya ay isi-send ko sa inyo ang naturang video sa pahintulot na rin ng ating source. Nang makita ko ang video, mga kaibigan, naduwal ako sa sobrang tindi ng pinsala sa katawan ni Yahya Sinwar. Sa isang sira na sirang building dahil sa strike ng Israel, meron ng watawat ng Israel ang nakatayo sa naturang lugar. At doon, nakahandusay ang wala ng buhay na katawan ni Yahya Sinwar. Ayon nga sa IDF, nakita nila ang katawan ni Yahya Sinwar dahil sa kanilang drones na ipinalipad sa Gaza. Ang nakita ko sa video, mga kaibigan, merong parte ng bahagi ni Yahya Sinwar na putol. Ito yung kanyang hintuturo. At ang kanyang kamay talagang napakalaki ng bali at napakalaki ng sugat. Buong katawan nito may pinsalang natamo. Pero ang mas matindi, mga kaibigan, yung parte ng ulo ni Yahya Sinwar, wasak na wasak. Marahil ay maitatanong nyo kung paano na-identify ng IDF na yun nga si Yahya Sinwar. Well, ayon sa ulat ng IDF, nagsagawa sila ng DNA at nakumpirma nila na ito nga si Yahya Sinwar. Ayon sa ulat, lahat ng pinuno ng Hamas ay wala na. Pero ayon sa report ng The Jerusalem Post, kahit na wala na si Yahya Sinwar, ay nagfa-function pa rin ang Hamas. Ayon nga sa sinabi ni Benjamin Netanyahu kanina lamang, kahit na wala na si Yahya Sinwar, hindi raw ito nangangahulugan na tapos na ang giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Ayon kay Netanyahu, mangyayari lamang ito kung tuluyan ng susuko ang Hamas at isasauli na lahat ng mga hostages na kanilang hawak. At habang hindi ito nangyayari, patuloy raw ang giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Pero katakataka, mga kaibigan, kahit na ngayon ay sabog na sabog na ang balita na marami na ang nag-confirm na itong si Yahya Sinwar ay wala na nga. Pero sa kampo ng Hamas ay hindi pa rin sila nagsasalita, hindi pa nagbibigay ng komento tungkol sa nangyari kay Yahya Sinwar. Kahit na ganon ang sitwasyon sa kampo ng Hamas, kumpirmado na ng IDF na ang kanilang napatay ay si Yahya Sinwar. Katunayan, binuhat pa nga nila ito. Ayon kay Benjamin Netanyahu, mga kaibigan, na ang pagkamatay ni Sinwar, ito raw ang opportunity para sa mga taga-Gaza. Nakawala na raw ang Gaza mula sa kamay ng mga terorista. Nagbunyi naman ang maraming mga Israelita nang marinig ang balita na kumpirmadong wala na si Yahya Sinwar, sapagkat matagal nang pinagsisigawan ng maraming mga Israelita ang hustisya sa pagkamatay ng mahigit 1,000 mga Hudyo sa loob lamang ng isang araw. Ayon nga sa paglalarawan ng maraming news outlet sa buong mundo na ang October 7 ay isa sa mga malalang nangyari sa buhay ng mga Hudyo. Dahil can you imagine, in just one day, mahigit 1,000 buhay ng mga Israelita ang nawala. Yun ang meron lang limang tao na nakahilera at wala ng buhay. Masasabi mo na talagang ang dami. Now, can you imagine, nakahiga, nakahilera ang 1,200? Hindi ba't napakarami nito, mga kaibigan? Kaya ayon sa maraming Israelita, nabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng maraming mga Hudyo. Nagsalita naman ang United States of America, ayon kay Joe Biden, na ang pagkasawi ni Sinwar maaaring magbigay ng opportunity para mahinto na ang giyera sa Gaza. Maging ang US Secretary of State na si Antony Blinken ay ganito rin ang kanyang pananaw. Pero yun nga, Israel pa rin ang masusunod. Lalo na't sinabi ni Benjamin Netanyahu na hanggat sa hindi isauli ng mga Hamas ang kanilang mga hostages at hindi sila sumuko ay magpapatuloy pa ito. Samantala, hindi naman nawala sa eksena ang Hezbollah tungkol sa pagkasawi ni Yahya Sinwar. Nagsalita ang militanteng grupo sa Lebanon. Ayon sa kanila, ipaghihiganti raw nila ang pagkamatay ni Yahya Sinwar. Sa mga nagdududa kung talaga bang nasawi na itong si Yahya Sinwar, ang statement ng Hezbollah ang magpapatunay na talagang wala na nga itong si Sinwar. Kahit na hindi nagbigay ng pahayag ang Hamas, nagbigay naman ng pahayag ang Hezbollah. Ayon sa kanila, kanilang ipaghihiganti ang pagkamatay ni Sinwar. Ibig sabihin, maging ang Hezbollah, aminado at kumpirmado na wala na nga si Sinwar. Ayon kay Benjamin Netanyahu, upang hindi na maging threat muli ang Hamas sa Israel, Magpapadala raw siya ng marami pang mga military sa Gaza Strip. Ito ay upang kontrolin lamang ang presensya ng Hamas sa Gaza Strip. Pero siniguro ni Benjamin Netanyahu na nakalaya na ang mga Palestino mula sa kamay ng mga terorista. Samantala, aminado naman ang USA at Israel na sa maraming mga buwan, sumakit ang kanilang ulo at frustrated sila dahil sa mga desisyon ni Yahya Sinwar na ayaw makipagpalit ng mga hostages. Marami ang mga nagsasabi, hindi raw ito gagawin ng Hamas sapagkat ang mga hostages ay ang matinding proteksyon nila. Pero sa pagkakataong ito ay namataan daw ng IDF na merong tatlong kasapi ng Hamas ang kanilang tinarget at walang mga hostages na kasama. Yun pala, kasama pala rito si Yahya Sinwar. Kaya maraming mga Israelita ang tuwang-tuwa ngayon kung ang pag-uusapan ay tungkol sa hostage sapagkat wala na si Sinwar, malaki ang tsansa na maisasauli na lahat ng mga hostages na hawak ng Hamas. Pero ayon sa Israel, hindi pa raw sila magpapakampante sapagkat hanggang meron pang mga presensya ng Hamas sa Gaza ay hindi pa rin sigurado na safe na ang Gaza. Pero mga kaibigan, sa usapin na plano ng Israel na paghiganti sa Iran dahil sa mga ballistic missiles na pinaulan nito sa Israel, hindi raw ito nalilimutan ng Israel at maging ang USA mismo nag-mention nito na nandyan pa rin ang plano ng Israel na atakihin ang Iran. Marami nga ang naniniwala na baka ito na ang isusunod ng Israel, lalo na na ang mga galamay ng Iran katulad ng Hezbollah at Hamas ay pilay na at meron pang isang militanteng grupo sa Yemen, pero pinulbos ito ng Amerika. Kaya marami ang mga nagkokonekta tungkol sa pangyayaring ito na isusunod na nga ng Israel ang Iran, lalo na na ang United States of America ay nagpadala ng karagdagang troops at ito ay nasa Israel na. Maging ang kanilang advance na mga anti-missiles ay ipinadala na rin sa Israel. Ito yung THAAD. Kaya ayon sa mga eksperto, kung pagmamasdan ng mabuti ang mga sitwasyon ngayon na nakapaligid sa Israel at sa Iran ay 100% na handang-handa na ang USA at Israel sa pagsalakay sa Iran. Kung kayo ang tatanungin, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa isyong ito? At baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, mga kaibigan, pasubscribe naman ng channel na ito, ang Usapang Banal, para maging updated ka sa ating mga susunod na upload. Maraming maraming salamat sa panunood. Mag-ingat po kayo saan man kayong dako sa mundo naruroon. Goodbye.